Good morning!
Hello! Andito kami ngayon sa aming munting paupahan dahil nag-out of the country na ang dating tenant at kailangan naming maglinis. Ayan, mga dala naming panlinis. Let's work out! Buti na lang hindi ganun kadumi ang bahay nung iniwan niya. Yung mga kalat or mga basura niya nilagay niya na sa garbage bag at nilabas. Break muna tayo. Buti na lang may mga lutong bahay sa labasan. This is our second visit. Konting retouch ng mga pintura. Sunday pala, kaya walang lutong ulam. Barbecue lang ang meron sila. Ayan at nakatulog siya. Bye for now!